Ang mura lang nga ng saging na saba sa Biñan, pati na rin nga yung kamote, kaya bumili nga si Geraldine para gawin nga niyang maruya. Kinahaponan naman, paalis na rin si Carlos para nga pumunta dun sa pwesto niya para makapagtinda nga ng pares. Sinama nga niya si Tantan at saka si Talia, dadaanan nga namin doon kasi may pupuntahan nga kami ni Geraldine. Naglinis lang nga muna kami ng bahay, pagkatapos nga nun lumabas na rin kami. Pagdaan nga namin doon sa may pinupwestuhan nga niya, may mga kumakain nga pero wala nga doon si Carlos pati na rin nga yung mga bata. Kaya nagtataka nga si Geraldine kung nasaan. Patingin-tingin na nga lang nga kami sa gate, nakita nga ni Geraldine na nandun nga sila sa may tapat ng guard. At kausap nga ni Carlos yung tiyuhin niya.
Ay, ano yan?
Dalawa yan. Alam, may... Akin na yung 20 yan ah. Akin na yung 20.
Ay, may 50 ako dyan.
Akin yan eh. Dito. Ayaw, ayaw na sumawa.
Mautak ah.
Pambiling milk tea.
Binigyan sila ng pambiling milk tea nung tiyuhin ni Carlos. Kahapon nga, pagkatapos naming mag-deliver ng biryani ni Geraldine, meron kaming nakitang commercial space for rent. Pinicturan ko nga siya din pag uwi nga namin ng bahay, tinext ko nga yung number na yon para itanong lahat ng details. So yun nga, chinek nga namin siya ni Geraldine. Wala nga dito yung may-ari nito at nasa Maynila nga daw sila. Yung lugar kasi na binanggit nga, alam nga namin ni Geraldine, kaya pumunta nga kami para silipin. Okay naman yung pwesto, malaki naman. Ang problema nga lang nga namin ni Geraldine doon, bandang looban kasi siya at hindi nga siya masyadong kita. Kailangan din talaga pagkakakain, kailangan sasadyain nga. Hindi nga katulad nung unang choice nga namin na malapit nga siya sa school. So yun nga, pag-uusapan pa nga namin ni Geraldine kung kukunin ba namin yun o maghahanap pa ulit kami ng iba pa. Pagdating nga namin dito sa may poblasyon, dumaan nga kami ng Everwin. Imbis na milk tea nga yung bibilin nga ni Geraldine, ice cream na nga lang nga yung binili niya para doon sa dalawang bata. Buti nga at hindi rin nagreklamo si Talia kasi ang alam nga niya, milk tea daw yung bibili niya doon sa pera na binigay nga sa kanila. Nung nakita nga niya yung ice cream, tuwang-tuwa din naman siya kasi nga nakikipag-agawan pa nga siya kung ano nga yung kukunin nga niya. Parang cornetto nga yung kinuha niya para sa dalawang bata. Then kumuha din nga siya ng drumstick para nga sa aming dalawa naman. Yun lang din naman yung binili nga namin dito after nga nung nagbayad na nga si Geraldine at lumabas na nga kami. Bago nga kami dumiretso sa e-bike, pinagbabalatan na nga muna ni Geraldine para nga makain ng dalawang bata. Si Talia nga kapag ganito nga yung pagkain, hindi mo talaga siya pwedeng hindi babantayan. Hindi ko na nga lang nga siya nakuhanan nga ng video hanggang maubos nga niya yung ice cream. Kasi mula ilong talaga hanggang baba, punong-puno talaga ng chocolate. Habang nasa e-bike nga kami at pauwi na nga kami, panay nga ang kulog. Sabi nga ni Geraldine, kapag ka umulan, maliligo nga kami. Ilang beses na nga kumukulog nga pero hindi naman natutuloy yung ulan. Pero ngayong araw na to parang talagang matutuloy nga siya. So yun, pag uwi nga namin, bandang alas 7 Nga at nasa bahay na nga kami, nananahimik na nga kami dito sa loob nang bigla ngang umulan. Niyaya nga ako ni Geraldine maligo at talagang naligo nga kami. Ang sarap din nga ng pakiramdam kasi nga nalamigan din yung katawan nga namin. So yun na nga guys, hanggang dito na lang po yung ating video for today. Babush!